Araw sa Cancer kasama ang buwan sa Aquarius. Ikaw ang mapanlikhang nag-iisip. Ang kombinasyon ng araw sa Cancer at ang buwan sa Aquarius ay humihiwalay sa mga damdamin at pinoproseso ang mga ito sa intelektual na paraan. Maaaring kabilang dito ang neurolinguistic programming at mga diskarte sa emosyonal na kalayaan. Ang ganitong uri ng cancer ay isang klasikong tugma para sa mga makataong dahilan. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolutelypsychic.com.
Niloloko ako ng psychic na iyon. Alam niya agad na lumipat ako kamakailan. Wow! Namangha ako. Hindi ko alam kung ano pa ang sasabihin ko.
Hindi pa ako nagkaroon ng ganoon kagandang basahin. Ito ay talagang kamangha-manghang. Ako ay lubos na nagpapasalamat na nagkaroon ng pagbabasa sa kanya.
Tumawag sa 1-800-498-8677 o bisitahin ang absolutelypsychic.com para sa iyong sariling pribadong pagbabasa.